Tumataginting na three point two billion ang utang ng pamahalaang panlungsod ng Cabanatuan na nakalaan umano sa mga pagawaing proyektong kalsada at tulay. Nahahati sa tatlong ordinansa ang nasabing utang. Una, ang ordinansang numero zero seven two dash twenty twenty-one para sa higit two point six billion pesos para sa mga proyekto sa mga barangay, kabilang ang dalawang bagong palengke ng lungsod. Matatandaan na ininvalid ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang ordinansa na nagtatakda ng goodwill rates para sa mga palengke dahil sa pagbabayad ng fifty percent down payment para makakuha ng pwesto at fifty percent sa araw ng pag-okupa nito at sa malabong halaga kung magkano ang ibabayad sa bawat stall. Sumunod ang ordinansang numero zero one eight dash twenty twenty-two para sa higit two hundred seventy million na mula sa hindi nagamit na inutang ng city government noong twenty eighteen na nirealign upang magamit sa konstruksyon ng Emilio Vergara, Nueva Ecija Aurora Flyover at Emilio Vergara Highway Lakewood Flyover. Ang dalawang nasabing ordinansa para sa utang ng Cabanatuan ay inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan noong October twenty twenty-two. Samantala, kasalukuyang nakabinbin sa Sangguniang Panlalawigan ang ordinansang numero zero one six dash twenty twenty-two na may halagang two hundred seventy-three million six hundred forty-three thousand eight hundred seventy-two pesos and seventy-two centavos para rin sa konstruksyon ng Emilio Vergara Nueva Ecija Aurora Flyover at Emilio Vergara Highway Lakewood Flyover. Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsasubmit ang city government ng Cabanatuan ng net debt service ceiling. Ang net ay batayan para sa kakayanan ng isang L G U na magbayad ng kanilang utang habang ang ceiling naman ang nagtatakda ng limitasyon sa maaaring utangin ng L G U upang maiwasan ang sobrang pagkakautang na maaaring magdulot ng krisis sa L G U. Ayon sa Section three two four B ng Local Government Code of the Philippines Book one, kinakailangan masiguro na ang inuutang na halaga ng lungsod ay hindi lalagpas sa twenty percent ng regular na kita ng local government unit. Ito ay nagsisilbing assessment upang makasiguro na mayroong kakayanan ang city government na makapagbayad ng kanilang inuutang na halaga.
Kung sakali na makapagsumite ang city government ng certificate na nagpapatunay o nagbibigay ng clearance mula sa net debt service ceiling ay maaaring maaprubahan ang ordinansa. Sa kabila ng bilyong-bilyong utang ng Cabanatuan ay hindi naman mapakinabangan ang mga sira-sirang kalsada at tulay na nakapaloob sa fifty-year Master Development Plan ng city government dahil halos taon-taong kinukumpuni at hindi na matapos-tapos ang mga ito. Ilang taon na ang lumipas hanggang ngayon, ang mga daanan sa lungsod ay patuloy na nagdudulot ng perwisyo, hindi lamang sa mga bumibiyaheng motorista, kundi lalo sa mga mamamayang nagbabayad ng buwis upang mabayaran ang inutang na pondo para sa mga nakatenggang pagawaing proyekto. Ako po si Philip W P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.